Inaanyayahan kayo ng parokya ng Santo Niño de Tondo para sa Misa Nobenaryo, simula ika-5 hanggang ika-13 ng Enero sa ganap na ika-7 ng gabi. Gaganapin din ang lakbayaw sa barangay simula ika-5 hanggang ika-13 ng Enero sa ganap na ika-6 ng gabi. Enero 14 sa ika-10 ng gabi, kauna-unahang misa, at Enero 15 sa ika-11 ng gabi, ang huling misa. Enero 14 sa alauna ng hapon, Lakbayaw Festival. Enero 15 pagkatapos ng maringal na misa sa ika-6 ng umaga, Fiesta Procession. Mga gabi ng pagtatanghal sa Plaza Hernandez. Ika-8 ng Enero sa ganap na ika-8 ng gabi, Fiesta Night Celebration Youth Jam. Ika-10 hanggang ika-12 ng Enero sa ganap na ika-8 ng gabi, Barangay Nino Talent Competition. Ika-13 ng Enero sa ganap na ika-8 ng gabi, Barangay Nino Grand Finals. Ipagdiwang ang pananampalataya sa tema, Walang Hanggang Kabataan, Pag-alaala, Pasasalamat at Pag-asa. Santo Niño de Tondo 2012.